2 araw na lang lalabas na ang butil ng palay mula sa loob ng dahon at alam mo ba na sa susunod na 5 hanggang 7 araw simula ngayon ay ang pinaka-critical na yugto ng ating pagpapalayan, ang booting at flowering stage. At kung magkakamali tayo ngayon, kahit gaano pa kaganda ang simula ng ating palayan, ay maaari tayong mawalan ng 20 hanggang 30% na ani. Isipin nyo, yan ay katumbas ng libo-libong piso na pwedeng mawala sa bulsa natin. Hello ka-farmer, once again, welcome back dito sa DDT Nature Farm. At sa video na to, hindi lang simpleng guide ang ibibigay ko sa inyo, kundi isang komprehensibong video na sasagot sa lahat ng inyong mga katanungan. Ituturo ko sa inyo ang mga sikretong ginagamit ng mga eksperto mula sa tamang pataba, mga uri ng insekto at sakit, at hanggang sa kung paano magplano ng ating mga darating na anihan. At ituturo ko rin sa inyo ang mga pagkakamali na madalas na ginagawa nating mga magsasaka. Kaya kung seryoso kayo sa pagpapalaki ng ani at kita, siguraduhin ninyong tatapusin ninyo ang video na to. Mag-like ka kung malaking tulong ito sa mga magsasaka. Mag-share at syempre mag-comment para sa mga tanong at i-share kung anong abono, insecticide at foliar fertilizer ang epektibo ninyong ginagamit sa palayan. At syempre, mag-subscribe ka na dito sa DDT Nature Farm Channel. Bawat click mo ay natutulungan mong maabot ng video na to ang 10 pang mga magsasaka na siguradong matutulungan ng video na to at syempre, para maging updated ka na rin sa mga expert tips natin. Bago tayo sumabak sa ating video ngayon patungkol sa booting stage, pansamantalang mag-recap muna tayo. Nasa day 60 na ang ating Thailand rice na may 75 days maturity. Ibig sabihin, nasa yugto na tayo ng reproductive stage. Kung napanood mo ang nakaraang video tungkol sa palay check apps, ay nakita mo na ang malaking tulong ng apps na ito. Napakalaking tulong nito sa akin kung paano ko maalagaan ng tama ang aking mga palayan at kung ano-ano pang ibang dapat kong gawin sa aking palayan. Pero kung di mo pa napapanood, ilalagay ko sa bandang dulo ng video na to at pipindutin mo lang at sinisigurado ko sa'yo na napakalaking tulong din ito sa'yo at sa lahat ng mga nagtatanim ng palay. At kung na-download mo na ang palay check-up, perfect! Ito ang magiging gabay natin sa pagsubaybay sa growth stage, pagtatala ng mga fertilizer schedule at pagtutukoy ng mga peste at mga sakit sa ating palayan. Ano nga ba ang booting at flowering stage? Ito ay ang panahon na naglalabas na ng uhay ang mga palay natin sa kanyang sheath. Magsisimula na rin itong mamulaklak. Nilalabas nito ang mga pollen upang mabuo at maging butil na ng palay. Kapag tiningnan natin ang ating mga palayan, lalo na sa mga tangkay, makikita natin ang berdeng singsing o yung green ring sa loob nito. Ito ang unang sinyalis na ang uhay ay lumalabas na.
Ang mga spikelets ay nagiging malaki na rin at matataba. Handa na silang mamulaklak at magbunga. Sa panahong ito ay may mga dapat at mga hindi dapat gawin sa ating palayan. Ang pagkakaiba-iba ng mga variety ay nangangailangan din ng iba't ibang management strategy. Huwag tayong magkakamali sa timing. Ang kaunting delay ay katumbas ng malaking pagbawas sa ating ani. At para naman sa mga nagtatanim ng ibang variety ng palay, upang malaman nyo kung ilang days nga ba nagsisimula ang booting stage at ang flowering stage, ito na yon. Kung sa Thailand, ito ay 75 days variety, nasa day 60 ang booting at flowering stage or booting to flowering, early flowering stage. Napakabilis kaya bawat galaw natin dito ay napaka-critical. Kung halimbawa ang inyong palay naman ay nasa 3 months o 90 day variety, ito ay nagsisimula sa day 67, nasa booting stage pa lang. Kaya mayroon pa kayong ilang araw para maghanda. At kung ang palay mo naman ay nasa 120 day traditional variety, nasa day 78 ang panicle fully booted. Ngunit hindi pa ito namumulaklak. Mas matagal ang development kaya mas mahaba ang time window. Kaya naman ay pag-usapan naman natin ang fertilizer application sa ganitong stage ng palay. Mga ka-farmer, kung ang unang pataba natin ay pagpapalaki ng puno ng ating palay, ang pataba naman pagdating sa booting stage ay para sa pagpapabigat ng uhay nito. Kaya ang tamang nutrisyon ngayon ay magbibigay sa atin ng mas maraming butil, mas malalaking uhay at mas mabigat na ani. At base nga sa recommendation ng PhilRice at IRRI o International Rice Research Institute, narito ang mga dapat natin gawin pagdating sa fertilizer. Kung sa palagay natin ay naninilaw pa ang ating palay, kung halimbawa iikot tayo, at sa ganitong stage ay pwede pa tayong magtapon ng nitrogen o yung urea. Ano nga bang ginagawa ng urea sa ganitong stage? Ang nitrogen ay nagpapalaki at nagpapataba ng butil ng ating palay. Mahalaga ito para sa protein content ng ating butil ng palay. Ganoon naman karami. Kaparmer, ito ay nakadepende doon sa simula't simula nung paghasik mo pa lang ng binhi hanggang sa kasalukuyan. Hindi pwedeng sumobra at hindi pwedeng kumulang. Pero karaniwang kalahating sako na lang ng urea per hectare ang top dressing para sa booting stage. Ang susi dito ay dapat sapat lang. Pero kailangan nating i-compute muna ang kabuang dami ng fertilizer na urea ang na-apply natin. Baka sobra na at ito ay hindi maganda. Bakit kailangan hindi sobra?
Kung sobra ang urea, ang halaman natin ay magiging overvegetative. Pwedeng dumagdag pa ng 1 hanggang 2 araw bago ito ma-harvest dahil nilagyan natin ng urea. Ibig sabihin, mas gaganda pa ang mga dahon nito at ang tangkay nito ay magiging malambot. Kapag humangin o umulan, madaling mag-lodge o matumba ang palay na nagre-resulta sa malaking pagkalugi. Ang sobra ring nitrogen ay madaling tamaan ng sakit at peste. Dahil namumunga na nga ang ating palay, maglagay din tayo ng potassium o muriate of potash 0060. Ano nga ba ang ginagawa nito? Ang potassium ay ang quality enhancer ng palay. Pinapalakas nito ang tangkay at tinutulungan ang halaman na lumaban sa stress tulad ng init o mga sakit. At higit sa lahat, pinapabigat nito ang bawat butil ng ating mga palay. Gano'n naman karami. Kung sa soil test ay deficient o kulang ang lupa mo sa potassium, pwede kang mag-top dress ngayon. Maaari mong isabay ito sa urea o mag-solo application. Pero maliban dyan, may isa pang bagay na mas effective na noong unang panahon ay hindi pa ginagamit. Pero ngayon, ito ay napaka-effective na sa ganitong stage. Ito ay ang foliar spray, kung saan ay gumagamit tayo ng mga fertilizer na hinahalo natin sa ating tangke at inispray na lang sa palayan. Ito ay mas epektibo sa ganitong pagkakataon dahil ang palay natin ay nasa pagbubunga na, na ito ay direktang tatama sa kanyang mga bunga at sa kanyang mga dahon na kung saan ay mas mabilis itong ma-absorb ng ating palay. Ang foliar application ay napaka-epektibo sa ganitong stage. Ang isa sa mga palatandaan kapag nag-spray ka na ng foliar ay kapag mayroon ka na napansin na isa o dalawang palay na lumabas ang kanyang bunga. Ito ay panahon na para mag-spray ng foliar. Ano naman ang ginagawa nito? Sa yugtong ito, mabilis ang paglaki ng ating halaman at nangangailangan nito ng mga micronutrients tulad ng boron, ng zinc at iron. Ang foliar spray ay mabilis na na-absorb ng dahon at tinutulungan din nito ang halaman na mabawasan ng stress sa pagbubunga at nagpapalakas ng chlorophyll. Dito ka farmer, ang gagamitin natin ay Algaper. Kaya ang gagawin natin ay imimix lang natin itong Algaper dito sa ating tubig at i-spray na natin ito. Pwede tayong gumamit ng mga 1 litro ng Algaper o 2 litro ng Algaper sa isang ektarya ng ating palayan. Di bali, mura lang naman itong bilihin. Maaari mo rin itong isabay sa insecticide dahil sa panahong ito, ang palay ay talagang mabangong mabango na. Kaya ang mga insekto ay na-attract na sa ating palay. Kapag magsasabog ka naman ng urea o kaya naman ng muriate of potash, kailangan ay i-broadcast ang patabas sa tubig na nasa 2 hanggang 3 sentimetro lang ang kanyang lalim. Sa umaga o sa hapon para siguradong pantay ang pag-absorb ng mga halaman. Huwag maglagay ng mga abono sa mainit na panahon o halimbawa sa matingkad na ang sikat ng araw.
Kapag nakapag-abono na tayo, ang isa naman sa pinaka-critical at dapat naman nating pagtuunan ng pansin sa ganitong yugto ay ang tamang patubig o yung tinatawag natin na water management. Sa booting o flowering stage kasi, ang tubig ay kailangan ng ating halaman. Pero hindi ito dapat sobra at lalong hindi dapat magkulang. Ano nga ba ang ideal water level? Panatilihin lang natin ka-farmer na at least nasa 3 to 5 cm ang lalim ng ating tubig at steady. Ibig sabihin, hindi tayo magpapatuyo at hindi rin natin palalimin. Steady lang ang ating tubig. Bakit? Hindi dapat sobrang malalim. Kapag sobra kasi ang tubig, ang ugat ng palay natin ay makukulangan sa oxygen. Pwedeng maging dahilan nito ng pagbagsak ng mga bulaklak at spikelets. Bakit hindi dapat matuyuan? Ka-farmer, kapag tuyo ang lupa, ang halaman ay may stress. Sa panahon pa ngayon na talagang matindi ang init, ang water stress ay magpapabawas sa dami ng mga florets na mabubuo at sa fertility ng bawat spikelet. At dapat nating tandaan na sa panahong ito ay iwasan natin ang AWD o yung alternate wetting and drying. Ang AWD ay para sa vegetative stage lang, pero pagdating sa booting and flowering stage, kailangan na ng tuloy-tuloy at stable na water supply para sa consistent na paglaki at sa pagbunga. Kung mainit ang panahon, siguraduhin natin na may sapat na tubig sa palayan. Kapag ayos na ang ating patubig, ay may sapat tayong dapat siguraduhin. Ito ay ang mabantayan natin sa peste at sakit ang ating mga palayan o tinatawag natin na pest and disease management. Dahil sa booting and flowering stage, ang kaunting pinsala ng peste ay katumbas na ng malaking pagkalugi. Bakit? Dahil ang mga peste ay direktang sumisira na sa butil ng ating palay na nabubuo pa lamang. Kaya, ito ang mga peste na dapat nating bantayan. Baka ilan dito ay nandyan na sa inyong palayan. Number 1, stem borers. Ang stem borer, ang pinsala naman nito sa booting stage ay tinatawag na white head, kung saan ang uhay ay magiging puti at walang laman. Kung napapansin ninyo, sa mga susunod na araw, mapapansin ninyo na may mga uhay na lalabas na kulay puti. Yun ay tinatawag na white heads at yun ay kagagawa ng mga stem borers. Pangalawa naman ay ang mga leaf folders. Ang mga leaf folders, sa maikling salita, folders, fino-fold nila ang mga dahon. Kinakain nito ang dahon na nagre-resulta sa pagbawas siyempre ng photosynthesis at pumuputi yung mga dahon. At ang sunod naman na isa sa pinakamalala at pinakamalaking problema naman ay ang mga rice bugs. Ang mga ito ay sumisipsip sa gatas ng butil.
Lalo pa pag ito ay gumagatas na yung butil o kaya naman kapag bumubukas yung mga spikelets at nagiging sanhi ito ng mga butil na walang laman. Isa pa ay ang green leaf folder. Ito naman nagdadala ng sakit na tungro at kung marami nito sa field nyo, kailangan itong kontrolin. Sa kabutihang palad dito sa area natin ay walang tungro. At isa pa ay ang rice black bug. Sila ay sumisipsip ng katas ng palay na nagre-resulta rin sa pagbawas ng ani. Ka-farmer, maliban dyan sa mga nabanggit ko ng mga piste, meron pa bang piste na nandyan sa inyo na sumisira talaga ng inyong palayan? Pwede mong i-comment sa ating comment section at pwede nating hanapan ng kung anong pwede nating bilhin na gamot na laban doon. Ngayon, may ilang mga magsasaka ang nagtatanong at gustong malaman kung kailan ba ang best time upang mag-spray ng insecticide. Ka-farmer, preventive ang dapat nating gawin. Pinakamaganda at epektibong pamamahala ng mga piste at sakit sa ating palayan at hindi reactive. Huwag hintayin na kumalat ang peste. Mag-spray kung may nakita na tayong higit sa 5% infestation sa field natin. Palaging mag-scout at i-check ang ating mga palayan. Pangalawang tanong ng ating mga ka-farmer, anong uri ng insecticide ang gagamitin? Ang pagpili ng insecticide ay nakadepende sa piste na nasa palayan natin at sa stage ng palay natin. Kung anong nakikita nating mga piste, ay dapat alamin natin kung anong piste yon at ano ang dapat natin gawin. At isa pa, kailangan din natin ng rotation ng chemicals. Huwag gumamit ng mga pari-parihong brand para hindi masanay o ma-immune ng mga piste. Pwedeng subukan ang ilan sa mga gamot tulad ng mga sumusunod. At isa nga sa mga ginagamit ko dito ay ang Gold Rush. Ito ay systemic kaya mabilis pumatay sa insekto na nakapasok man sa tangkay o hindi o nadikit lamang. Ito ka-farmer ay tried and tested ko na. Sunod ay ang Brudan na kung saan ginamit ko rin. Ito ay contact insecticide na mabilis ding pamatay sa mga insekto sa labas ng ating palay. Ito ay nagamit ko na rin at effective din. Sunod, pwede rin natin subukan ang karate. Mabilis kumalat at maganda rin ang epekto. Kayo, anong insecticide ba ang subok na ninyo sa mga piste na nandyan sa inyong mga palayan tulad ng rice bug, green leaf hopper, stem borer, leaf folder at iba pa? Ano ba ang insecticide na sa palagay ninyo ay pwede nyong i-recommend sa iba nating mga ka-farmer at siguradong subok na subok nyo na? Pwede nyong i-comment sa ating comment section at pag-usapan natin. Maliban dyan mga ka-farmer, may mga sakit din tayo na pwedeng umatake sa ating mga palayan. Ito ang mga sakit na dapat nating bantayan. Ang una ay ang rice blast. Nagiging sanhi nito ang pagkasira ng mga Liig ng uhay na tinatawag na neck blast. Nagiging sanhi ito ng mga butil na wala ring laman, katulad kanina ng nasa whiteheads. Pangalawa ay ang bacterial leaf blight o yung BLB. Karaniwang nangyayari ito kapag basa o tag-ulan. At pangatlo, yung sheath blight, isang fungal disease na umatake sa tangkay, nagpapahina sa halaman at nagpapababa ng ani. At tandaan natin ka-farmer na dapat mag-apply tayo ng fungicide ng preventive, lalo na kung may history ng sakit sa ating mga palayan. Maaari itong isabay sa insecticide spray. Pero huwag kalimutang magsuot ng mga protective gear tulad ng mask, ng gloves, jacket, at iba pa na protective sa ating katawan upang maiwasan nating malanghap o makontaminate ng mga insecticide, fungicide na mga ini-spray natin sa ating mga palayan. Para masigurado natin na nasa mabuting kalagayan ng ating mga palay, mga ka-farmer, lalo pa sa day 60 hanggang 65, kailangan nating maging isang tunay na detective sa ating mga palayan. Mag-field check tayo araw-araw, umikot tayo araw-araw at tingnan natin sa paikot ng ating mga palayan. I-observe kung meron tayong makikitang sakit, meron tayong makikitang piste, may tubig ba yung ating palayan, at iba pa na makikita natin. Baka naman may mga hayop na kumakain ng ating mga palay katulad ng ibon, ng daga at iba pa. Ano ang ating dapat na titingnan kung sakaling iikot tayo sa ating palayan o bibigyan pansin natin? Number 1, kulay ng dahon. Kung halimbawang healthy green, ibig sabihin may sapat na nutrients. Kung naninilaw naman, baka may nutrients deficiency, baka kulang yan sa nitrogen. Tingnan naman natin yung kanyang spikelets, yung kanyang mga butil. Tingnan kung plump ba o uniform ang kanyang laki. Ang maliliit o hindi pantay na spikelets ay sinyalis na na-stress ang ating mga palay. Pangatlo ay ang pagbubukas ng bulaklak. Sa Thailand 75 days variety, mangyayari ito sa day 62 hanggang day 63. Napaka-critical na walang peste sa oras na to. At pang-apat, pest damage. Tingnan ang mga dahon at tangkay. May butas ba? May mga whiteheads ba? Mag-scout ng maaga at i-record sa palay check-up. Ito naman ang mga napansin natin na common mistake ng mga magsasaka ng palay na dapat nating iwasan. Ilan siguro sa mga ito ay ginagawa ninyo pero hindi nyo alam na ito pala ay mali. Una, over-fertilization. Akala natin ang maraming pataba ay magbubunga ng maraming ani. Pero ang resulta, ang halaman ay magiging malambot, magla-lodge at magre-resulta sa lodging, lalo pa kapag sobra sa nitrogen. Pangalawa, hindi tamang timing ng insecticide.
Hindi natin kasi ini-inspect ang palay natin at huli na bago natin makita ang peste o sakit at saka lang mag-i-spray. Huli na ang lahat dahil nakapaminsala ng mga peste at minsan hirap na itong patayin o kaya itaboy. Pangatlo, hindi rotation ang ating mga chemicals na ginagamit. Dahil nga naman sa mahal ng mga insecticide natin, kapag bumili tayo, kaya kung ano mga natira nakaraan sa pag-spray natin, yun ang ginagamit natin. Kaya yun, nagkakaroon ng immunity o nagiging resistant ang mga peste. At sunod ay ang water stress. Minsan nasisira mga pilapil at nabubutas. Kaya naubos ang tubig at di agad napapansin. Katulad sa akin na nakita ko nakaraan ay binagyo yung aking palayan at talagang sira-sira yung mga pilapil. So, kailangan nating ayusin kaagad kinabukasan dahil ang katumbas naman ito ay magandang ani. At minsan kinabukasan pagbalik natin o nawala tayo ng isa, dalawang araw, pagtingin natin ulit, ayun na, tuyo na palang ating palayan. Ito ay magiging sanhi ng butil na walang laman. Kaya siguraduhin nating mayroong sapat na tubig sa ganitong stage ng palay. Siyempre, hindi lahat ka-farmer ay 75 days variety ang palay. Yung iba ay mas mahaba ang maturity, kaya ang tanong nila minsan, kailan darating ang araw na yon? Katulad ng sinabi ko sa inyo kanina, kung ikaw ay may 90-day variety, ang booting stage ay nasa day 67. Mas huli ng timing ng pagpapataba at insecticide. At kung 120-day variety naman, ang booting stage ay nasa day 78. Kailangan ng mas maingat sa water management at nutrient management dahil mas mabagal ang development ng palay. Pero dito sa ating Thailand variety ay mabilis, kaya dapat bawat kilos natin ay sa day 60 to 65 ay napaka-critical. Bago tayo magpatuloy ka-farmer, ay sagutin muna natin ang ilang mga katanungan nating mga farmer. Ang sabi dito ay, pwede bang dagdagan ang urea ngayon sa ganitong stage? Ka-farmer, ikaw nakakaalam kung gaano karaming urea ang iyong inilagay. Pero kung sa palagay mo ay sakto lang, wag na po. Wag po sobra, baka mag-lodge. Kalahating sako lang per hectare kung medyo mahina ang lupa. Sobra, sa dahon lang mapupunta ang nitrogen, hindi na sa butil. Sunod na tanong ay, paano ko malalaman kung stress ang spikelets? Tingnan mo ka-farmer ang uniformity ng spikelets at kulay ng uhay. Kapag naninilaw, baka nutrient deficiency. Kapag may mga kulay brown, may pest damage. Kung may iba ka pa mga farmer na katanungan ay comment lang sa ating comment section at pag-usapan natin. At pagkatapos ng flowering, papasok na tayo sa tinatawag na green filling stage. Isa sa pinaka-critical na yugto bago ang pag-aani. Ito ang oras kung saan lumalaki na at bumibigat na ang bawat butil ng palay. At para masiguradong successful, ay dapat nating malaman Ang mga dapat nating gawing hakbang. Narito ang mga sumusunod na checklist pagdating sa green filling. Una, tandaan natin ang water management. Panatilihin natin na steady ang tubig. Ito ay nasa 3 to 5 cm ang lalim. Pangalawa, foliar spray. Pwede ka pa mag-apply ng final foliar spray kung kinakailangan. Ang pinakahuling application mo kapag nakita mo na na yung pinakabalikat ng uhay ng palay mo ay gumagatas na. Yun ang pinaka-last spray mo ng foliar. Pangatlo, pest scouting. Ipagpatuloy mo lang ang pag-scout, pag-iikot mo sa iyong palayan upang makita mo kung may mga peste o kung kailangan mo bang mag-spray o hahayaan na lang. At pang-apat, kailangan ay naka-ready na ang ating harvest o harvest plan. Simulan na nating planuhin ang mga gagamitin natin sa pag-aani at ang lugar para sa pagpapatuyo ng ating mga palayan. So mga ka-farmer, natutunan natin ngayon ang kahalagahan ng booting at flowering stage. Ang mga tamang dapat natin gawin ngayon ay magre-resulta sa mas mataas na ani at mas malaking kita. Ngayong tapos na ang flowering stage, papasok na tayo sa tinatawag na green filling stage. Kung gusto niyong malaman ang mga sikreto para sigurado na ang bawat uhay ay puno ng mabigat, huwag na huwag kayong mawawala sa susunod na video. Tatalakayin natin kung ano ang dapat gawin sa green filling stage para maiwasan ang mga butil na walang laman at masigurado na ang bawat butil ay mabigat. Kaya please like the video kung may natutunan kang bago na ma-apply mo sa iyong bukirin at share mo na dahil hindi lang ikaw ang nagnanais na umani ng malaki at sa isang click mo ay 10 magsasaka ang matututo pa. Kung sa palagay mo ay may tanong ka na hindi natin nasagot dito sa video ay pwede mong i-comment at abangan mo sa susunod na video ang green filling stage hanggang preparation na sa harvesting. Kung di mo pa alam ang apps at gusto mong malaman upang magamit mo na agad ngayon sa iyong palayan, ay click mo lang ang palay check App na nandito sa ating dulo ng ating video. Kita-kits tayo sa next video mga ka-farmer. Happy farming!